Sa video na ito ng isang netizen, makikita ang pagguho ng kabundukan sa Camp one, Acupan, Virac sa Itogon, Benguet. Pero ilang segundo pa ang nakalipas nang biglang gumuho na ang itaas na bahagi nito. Ang ilang kable ng kuryente naputol dahil sa pagguho. Ang ilang bahay tuluyan ng natabunan ng lupa. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Bayan, nangyari ang pagguho pasado alas nuwebe kaninang umaga.
Narba di bantay.
Mm.
Tapos adda ti mintra nga minero ket nakulong da uneg. Ngem adda ti outlet nga rin, rinumwaranda.
Ligtas naman ang nasa isang daan at tatlumput walo na mga minero na nakatakbo bago pa man ang pagguho.
Ah, uh, daytoy gamin ruar ti bantay, adda ti narbangay di batog ti portal. Nayon na na amin dagi dayon. Basta daytoy maysa nga bantay, adda ti portal nga dati ijay.
Mm-mm.
So narba ijay nga to na nagaburan di portal.
Wala namang naitalang nasawi o nawawala sa insidente. Hindi raw ito ang unang pagguho ng lupa. Nitong Hulyo lamang gumuho ang ilang bahagi ng bundok sa lugar dahil sa habagat. Vanessa Bugtong, R N G News.